Hello po sa ating lahat. Isang magandang magandang gabi po sa ating lahat sa buong Cordillera at sa buong Pilipinas. Kung maalala niyo po kahapon, dito po sa Baguio Public Market, kahapon po ng oras, hindi ko po alam kung anong oras yon, pero nagmamadali po kasi ako kahapon, ano. Tapos po, ang nangyari po, lahat po ng supporters ni Leni ay binablock nila yung daanan ng Baguio Market. Ngayon po, sa mga nagmamadali po kasi ng oras na yun, halos lahat po kami, halos nag-i-excuse na po, nagmamakaawa na tumabi sila kasi may hinahabol kaming oras. Ngayon po, itong nangyari po na to, ipapaliwanag ko po sa inyo mabuti kung ano yung totoong nangyari dahil po yung lumabas po sa TV5 ay hindi po totoo. Hindi ko po nakikita yung anak po ni Madam Leni at hindi ko po nakakausap yung anak ni Ma'am Leni. Ni nakaharap po ay hindi ko po nakakaharap. Nung araw at oras po na yun, ang kasagutan ko po ay yung supporter. Kasi ganito po ang sinabi sa akin kahapon. Nung sinabi ko po na excuse po, padaan po kasi nagmamadali ako, ang sagot po sa akin ay wala akong pakialam. Ang importante, iboto mo si Leni. Ngayon, ang sagot ko po nung ganun ang sinabi sa akin, ay ganun po ba? Hindi pa po nananalo si Madam Leni, nagiging diktadorya na kayo. Bintang kayo ng bintang na si Marcos ang diktadorya. Hindi pala, kayo pala ang diktadorya. Yun ang sinabi ko. Kaya po, lumapit po yung isa po na supporters ulit na babae. Hindi ko po alam kung ilang edad, pero naglalaro po sa 50 pataas ang edad nito. Kasama po yung dalawang pulis at idinuduro-duro po ako nung babae. Kaya sabi ko, wag mo akong iduduro-duro kasi taga dito ako, Igorot ako, kayo dayuhan lang kayo. Hanggang doon lang po yung sagutan namin dahil hinawi po ako ng ating kapulisan ng Baguio. Alam ko po siguro kung ako po ay may mali sa mga sinabi ko, yun din po ay sa kadahilanan po na bastos po ang mga supporters ni Leni kahapon. Hindi man po sana ako maging bastos kung hindi pa po sila nagsalita at hinayaan na lang po kaming dumaan.
Kaya po, ang Baguio Public Market or ang public market po ay hindi po dapat pinagsasagawanan ng ganitong okasyon dahil may mga talaga pong lugar na kung saan natin pwedeng gawin ang mga ganitong okasyon. Hindi po nila rinespeto ang market. Pati po ang mga nagtitinda, sinasarahan na po nila yung mga paninda. So, hindi pa po sila nakakatinda. Kahit sinong tao po ipinaglalaban po kung ano yung tama. Ngayon po, kung alam niyo po na ang ginawa ko ay mali, pasensya na po kayo. Hindi po ako humihingi ng tawad sa nangyari kahapon dahil wala po akong dapat ipaghingi ng tawad. Ito po ay seryosong sinasabi ko to. Wala pong nagturo sa akin, wala po akong kodigo. Buong puso ko po to na sinasabi sa inyo na hindi hindi ako hihingi ng tawad. Bagkus dapat, TV5, sobrang sinungaling ka. Ginawa mo pang ano, inedit-edit mo pa, hindi mo pinanood yung buong video. Sinasabi mo na sinigawan ko si Leni, ay yung anak ni Leni. Hindi ko nga nakaharap yung anak ni Leni. Kung sino ka man na TV5 ka. Dahil yun ang totoo. Kung makikita nyo sa video, ang kausap ko doon, yung supporter at saka yung pulis. Hindi ko po nakakaharap ang anak ni Leni. Kaya pakibura po yung news nyo na yan at baguhin nyo po ang binabalita nyo sa mga tao. Dahil kayo po na media, minsan kayo sinungaling. Ayun lang po ang gusto kong sabihin sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po at sana sa mga kapwa ko Igorot, sa mga kababayan ko na maka-Leni, wala po akong personal na galit sa Leni. Pero ito po ay talagang napermisyo lang po ako kahapon at pinaglaban ko lang po yung aking karapatan bilang mamamayan. Maraming salamat sa inyo.
Ton.